Ako si Ang, The Last Airbender. Wow! Basta. Woo, blurred. Ang lakas. Bagyo. Woo! Ang, tama na Ang. The Last Airbender, Avatar. Tigilin mo na. Grabe, ang bagyo naman. Bawat. Nakabalik pa. Yung bubong namin, kapit ka lang dyan. Pagtitiyaga lang. Malalagpasan mo din yan. Woo! Lakas. Bumaba na yung ano, yung hangin. Eh, bubong namin oh, naangat na. Yan na naman. Wow! Woo! Woo! <coughs> Ah, grabe. Lakas. Grabe, kita niyo yun. May ano nga pangalan ng bagyo? Ah, grabe oh. Woo! Nakaangas. Ang bubong namin, kapit ka lang, konting tiis na lang. Motor ko, huwag sana mabagsakan ng mangga. Grabe ang bagyo, napakalakas. Lakas ng hangin. Ayan, mga nagtao ba na yung mga ano eh, saging, no? Saging namin sa likod. Ayan, oh. Mhm. Pare ko'y, ubos ang mangga. Ay, daming laglag. Oh, tama na, aghon, na ba? Ano naman?
Ayun mga kuys, napakalakas ng bagyo. Welcome back again dito sa ating YouTube channel. So, dapat may pasok kami ngayon. Hindi na kami pinapasok ng management dahil talagang masama po ang panahon. Ayan, kita nyo naman. So, ito yung ating ano, meron tayong project nung nakaraan eh. So, overhauling, palit ng spring, ng kicker. So, yung pinost ko nung huli. Palit ng black, piston piston ring, M P brand. And then, nilinis natin yung carburetor. So, ito na, finished product mga koys. Si Alpha oh. Nasa labas, basang-basa na. May mga gawain pa tayo dito motor, eh, no? So, yun lang mga koys, ride safe kayo. Uh, kung may mga biyahe kayo ngayon, kung may pasok kayo. And then, uh, sa mga nasa bahay naman, keep safe pa rin. So, ingatan niyo yung mga pamilya nyo. Na talaga kung umulan dyan sa inyo, uh, mag-ingat po kayo sa landslide, sa baha, sa mga pagkatamba ng puno. So, mag-ingat po, ingatan niyo po yung mga pamilya niyo at saka mga sarili niyo. Kung nasa labas po kayo ng bahay, uh, isipin niyo palagi na meron kayong uuwian na pamilya. So nga pala, hindi ko na ito na-videohan yung sa mga torque value. Kasi kagabi nung ginagawa ko, bumagyo na. Ayan o, basa na po dito sa terrace ko. Ayan o, tumutulo pa. Hindi ko pa napapaayos. Hindi ko pa napapalagyan ng ano, ng harang. Para hindi na ampiyas dito. So, pakita ko lang sa inyo. Testingin natin. Testingin natin. Susi. Ito is mausok. Tapos, yung kicker niya, laspog. So, ngayon, di na. One click. Okay. Ayos na. Switch off. So, mga koys, ride safe po kayo lahat. Ingat sa mga lugar na po binabagyo. Paalala lang mula kay Kuya Jess. Thank you, thank you.